Alam mo ba na ang tiwala, pag nasira, halos imposible nang maibalik? Isa yan sa pinakamahalagang pundasyon ng anumang relasyon, sa pamilya, sa pag-ibig, sa trabaho, at kahit sa simpleng pakikitungo sa ibang tao. Pero ang mas nakakatakot, madalas hindi mo agad napapansin na unti-unti ka nang niloloko. Minsan, sa simpleng tanong lang, unti-unti ka nang naiikot, napeperahan, o ginagamit ang emosyon mo. At bago mo pa mamalayan, kontrolado ka na nila. Sa video na ito, ibubunyag ko ang limang tanong na ginagamit ng mga manipulative at sinungaling na tao para kwestiyonin ang reality mo, baluktutin ang katotohanan, at gawin kang sunod-sunuran. Baka narinig mo na ang mga tanong na ito dati. Baka galing pa sa taong pinagkakatiwalaan mo. Pero ngayong alam mo na ang tunay na kahulugan nila, hindi ka na basta-basta maloloko. Ito ay hindi simpleng curiosity o normal na tanong. Ito ay mga teknik ng panlilinlang na ginagamit araw-araw sa mga relasyon, sa opisina, at kahit sa casual na kwentuhan. Kapag narinig mo na ang tanong na ito mula sa isang tao, oras na para maging alerto. Hindi para agad magalit, kundi para protektahan ang sarili mo. Kaya huwag mong iskip ang kahit isang bahagi ng video na ito, dahil bawat tanong ay may kasamang teknik kung paano tumugon ng may wisdom at control. Kung seryoso kang ayaw ng maulit ang panloloko sa'yo, simulan na natin. Ang unang tanong, isang pangkaraniwang linya na ginagamit para baliin ang tiwala mo habang pinaparamdam sa'yo na ikaw pa ang mali. Tara, alamin natin ang totoo. Number one, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Ito ang unang tanong na madalas ginagamit ng mga sinungaling para baliktarin ang sitwasyon. Apat na simpleng salita. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Pero sa likod niyan, may bitbit itong mabigat na pressure, isang emosyonal na bitag na madalas nating hindi napapansin. Kapag may ginawang kahina-hinala ang isang tao at tinanong mo sila tungkol dito, kadalasan hindi nila directly sinasagot ang tanong. Ang sagot nila, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? At sa isang iglap, ikaw na ang may kasalanan. Ikaw na ang mukhang masama. Ikaw na ang kailangang magpaliwanag. Ito ang tawag nating emotional reversal. Imbes na sila ang mag-explain, mapapaisip ka kung ikaw ba ang mali. At dahil tayong mga Pinoy ay likas na maunawain, ayaw natin ng gulo, ayaw natin ng may nasasaktan, madalas tayong umatras. Napapaisip tayo, baka nga ako ang overthinking, baka ako ang may trust issues. At dito na nagsisimula ang tahimik na panlilinlang. Halimbawa, kapag may partner kang hindi makontak ng ilang oras at nagtanong ka, ang sagot nila, grabe ka naman, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Kapag ang kaibigan mo ay paulit-ulit ng umutang pero hindi pa nagbabayad at ayaw mo na siyang pautangin ulit, sasabihin niya, "Wow, hindi mo na talaga ako pinagkakatiwalaan?" Kapag ang katrabaho mo ay na-late na naman sa deadline at tinanong mo, ang sagot, "Di mo ba ako pinagkakatiwalaan na tatapusin ko ito?" Sa lahat ng senaryong ito, hindi nila sinasagot ang concern mo. Ang gusto nila, makonsensya ka. At sa puntong yon, nawawala ang power mo. Stoic strategy. Huwag kang pumatol sa guilt tripping. Kalma lang at gamitin ang lakas ng lohikal na sagot. Ang tanong ko ay hindi tungkol sa tiwala, kundi sa paliwanag. May karapatan akong magtanong kung may hindi malinaw. Ang tiwala ay pinapakita, hindi hinihingi. Ang Stoic ay hindi galit, hindi sigaw. Pero matibay at malinaw, hindi mo kailangang ipaliwanag ang nararamdaman mong duda. Ang taong may malinis na intensyon, hindi takot magpaliwanag. Pero ang taong may tinatago, sila lang ang nang-uuna ng tanong na yan. Mga senyales na manipulative ang tanong na ito. Bigla silang nagtaas ng boses o nag-emote. Iniiwasan nilang sagutin ang specific na concern mo. Gumagamit sila ng past experiences para guilt trip ka. Ilang beses ko na bang pinatunayan ang sarili ko sa'yo? Kapag narinig mo ang mga ito, mag-ingat. Hindi ito pag-uusap. Ito ay taktika para patahimikin ka. Kaya tandaan, ang tanong na hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan ay red flag. Hindi ito tanong, isa itong panangga laban sa accountability. At ngayong alam mo na ito, hindi mo na basta-basta palalagpasin. Number two, bakit naman ako magsisinungaling dyan? Ito ang pangalawang tanong na ginagamit ng mga sinungaling. At madalas, sobrang smooth pa ng delivery, kaya hindi mo agad mapapansin ang panlilinlang. Parang inosente, parang may sense. Pero sa likod ng tanong na, bakit naman ako magsisinungaling dyan? Ay isang sikretong armas ng mga taong gustong umiwas sa katotohanan. Psychological trap. Ang tanong na ito ay hindi tanong. Isa itong deflection technique, hindi ka binibigyan ng sagot. Pinapaisip ka kung ikaw ba ang problema. Kapag narinig mo ito, mapapaisip ka agad. Oo nga, bakit nga ba siya magsisinungaling? Baka ako ang nag-overthink. Baka wala naman talaga siyang dahilan para magsinungaling. At di mo namamalayan, binura mo na ang red flag sa isipan mo. Pero ito ang katotohanan. Maraming dahilan para magsinungaling ang isang tao. Para takasan ang consequences. Para hindi mapahiya. Para protektahan ang sarili nila. Para makuha ang gusto nila, kahit makasakit ng iba. Mga halimbawa, nahuli mo ang boyfriend mo may katext na ibang babae. Sagot niya, bakit naman ako magsisinungaling sa ganyan? Wala lang yan. May kaibigang nagsabing hindi siya sumama sa outing, pero nakita mong nandun siya sa photos. Bakit ako magsisinungaling? Wala naman akong tinatago. Boss na biglang may pinabago sa project pero wala sa usapan. At pag kinuwestiyon mo, bakit naman ako magsisinungaling sa bagay na madaling ma-check? Ang common sa lahat, wala silang konkretong sagot. Lahat ng sinabi, pangpahupa ng duda, hindi panglinaw ng katotohanan.
Stoic strategy. Sa halip na patulan ng emotional bait, ibalik ang usapan sa objective facts. Kalmado, mapanuri, walang drama. Sabihin mo, "Gusto ko lang maintindihan ang buong pangyayari. Hindi ako naninira, nagtatanong lang ako. Mas maganda siguro kung malinaw ang details para walang gulo." Ang layunin mo, katotohanan, hindi confrontation. At kung defensive sila kahit simpleng tanong lang ang binitiwan mo, may dahilan para mas lalo kang magduda. Warning signs na gumagamit siya ng tanong na ito para magsinungaling. Agad silang nagre-react kahit hindi mo pa sila direktang inaakusa. Nililihis nila ang usapan sa motibo imbes na katotohanan. Paulit-ulit nilang sinasabing wala silang rason para magsinungaling, pero wala silang ibinibigay na ebidensya. Kapag ganito ang pattern, hindi ito usapan ng trust, usapan ito ng accountability. Tandaan, ang tanong na, "Bakit naman ako magsisinungaling diyan?" ay panglito. Hindi ito sagot, isa itong smokescreen. At kung hindi ka alerto, malulunod ka sa duda sa sarili mo. Pero ngayong kilala mo na ang teknik, ikaw na ang may control. Number three, kaya mo bang itago ito? Pangatlong tanong, simple. Madalas pa ngang sinasabi na may kasamang ngiti o bulong, "Kaya mo bang itago ito?" Pero sa totoo lang, ito ang isa sa pinakadelikadong tanong na pwedeng itanong sa'yo ng isang tao. Bakit? Kasi ginagawa nitong special ang dating mo, parang pinagkakatiwalaan ka. Pero ang totoo, sinusubukan ka lang kung gaano kakahina ang boundaries mo. Illusion of trust. Kapag may taong nagtatanong ng, "Kaya mo bang itago ito?" Ang gusto nila ay hindi lang sekreto. Gusto nila ng kakampi. Hindi ka lang tagapakinig. Gusto nilang kasabwat ka. At kapag pumayag ka, kahit simpleng oo lang, nagbigay ka ng pahintulot. Hindi lang para manahimik, kundi para hayaan silang gumawa ng mali habang pinapanood mo. Mga halimbawa, katrabaho, pwede ba tayong magkaalaman? May sinabi si boss tungkol sa'yo, pero sa atin lang ito ha. Huwag mong banggitin na ako nagsabi. Kaibigan, kaya mo bang itago ito? May sinabi sa akin si Mark tungkol sa'yo, pero huwag mong sabihin na ako nagsabi. Partner, kaya mo bang itago ito? Nagka-chat kami ulit ng ex ko pero wala ito ha, huwag mo nang alamin. Sa una, parang inosente. Pero kapag pinag-isipan mong mabuti, may tanong kang dapat itanong sa sarili mo. Bakit ito kailangang itago? At bakit ako ang ginagawang tagapagtago? Danger signs. Masaya o excited silang ibahagi ang sekreto, parang chismis lang. Sinasabing ikaw lang ang sinabihan para gumawa ng eksklusibong koneksyon. Ang nilalaman ng sekreto ay may kinalaman sa ibang tao na wala roon. Walang konteksto, walang pahintulot. Ito ay tinatawag na triangulation, isang manipulative tactic kung saan nilalason ang ugnayan mo sa ibang tao habang ginagamit ka bilang bridge ng impormasyon.
Stoic strategy. Hindi mo kailangang patulan ang sekreto, lalo na kung alam mong ito ay labag sa values mo. Sabihin mo, mas gusto ko ng bukas na komunikasyon sa lahat ng relasyon ko. Kung ito ay makakasira ng tiwala ng ibang tao, hindi ako interesado. Bakit kailangang itago ito? May dahilan ba? Ang sagot mo dapat ay kalmado, diretso at may prinsipyo. Ang Stoic ay hindi natitinag sa emosyonal na paglalapit, lalo na kung ang layunin nito ay pagtakpan ang kasinungalingan. Panghuling paalala, kapag may taong nagtatanong sa iyo ng kaya mo bang itago ito? Tandaan, hindi ka nila sinusubukang pagkatiwalaan, sinusubukan ka nilang kunin bilang kasabwat. At kung may respeto ka sa sarili mo at sa mga taong pinapahalagahan mo, hindi mo kailangang tumanggap ng papel sa larong hindi mo pinili. Number four. Sinong nagsabi niyan? Ito ang pang-apat na tanong at sa lahat ng tanong sa listahang ito, ito ang pinaka-agresibo. Sa unang tingin, parang normal lang. Curious lang daw sila kung saan galing ang impormasyon. Pero sa katotohanan, ang tanong na sinong nagsabi niyan ay isang taktika ng kontrol. Hindi ito tungkol sa impormasyon. Kapag tinanong ka nito ng isang manipulative na tao, hindi sila interesado sa issue na binanggit mo. Ang habol nila ay yung source. Bakit? Para mapatahimik ito. Para maputol ang access mo sa katotohanan. Para matakot kang magsalita ulit. Ito ang ginagawa ng mga taong ayaw mahuli. Kapag may lumabas na impormasyon laban sa kanila, ang unang reaksyon nila ay hindi. Totoo ba yan? Ayusin natin. Ang reaksyon nila ay, sinong nagsabi? Mga halimbawa, nahuli mong nagsisinungaling ang boss mo at sinabi mong may nagkwento. Ang tanong agad niya, sinong nagsabi sa'yo? May nagsumbong sa'yo na niloloko ka ng partner mo at nung kinumpronta mo ang sagot, sinong nagsumbong? May kaibigan kang kinuwestiyon mo sa ginagawa niya at bigla ka niyang tinira. Sino ang nagtanim ng idea na yan sa utak mo? Hindi nila sinasagot ang issue, pinapagalitan ka pa. Warning signs ng control tactic. Bigla silang nagtaas ng boses o naging cold and calm in a threatening way. Tinitigan ka ng matagal, parang binabasa ang kilos mo. Nagsimula silang manisi sa halip na magpaliwanag. Gusto nilang malaman kung sino ang kalaban para putulin ang connection mo sa katotohanan. Ito ay tinatawag na information control. Gusto nilang sila lang ang may hawak ng narrative. At ang goal nila, i-isolate ka. A stoic strategy, hindi mo kailangang sagutin ang tanong nila. Ang karapatan mo ay protektahan ang sarili mo at ang sources mo. Sabihin mo, hindi yon ang mahalaga. Ang mahalaga ay kung totoo ba ang sinasabi. Gusto kong ayusin ang issue, hindi sisihin ang ibang tao. Maraming nakakakita sa sitwasyon, hindi lang isa. Ibalik ang focus sa issue, hindi sa chismis. Dahil ang taong may malinis na budhi, hindi takot sa tanong, handa sa paliwanag.
Panghuling paalala, kapag ang unang instinct ng isang tao ay tanungin kung sino ang nagsabi, hindi nila iniisip kung paano ayusin ang issue. Iniisip nila kung paano kontrolin ang kwento. At yan ang tanda ng isang taong may tinatago. Ngayon alam mo na, ang tanong na, sino ang nagsabi niyan ay isang babala. At bilang isang taong may paninindigan, hindi mo kailangan i-justify ang karapatan mong magtanong. Number five. Hindi mo ba ito naaalala? Ito na ang panglima at huling tanong, at posibleng ito rin ang pinakamapanganib sa lahat. Sa unang dinig, parang simple lang. Hindi mo ba ito naaalala? Pero kapag galing ito sa isang sinungaling, ito ay isang gaslighting tactic. Ginagamit para sirain ang tiwala mo sa sarili mong alaala. Psychological manipulation. Ang utak ng tao, likas na may kahinaan sa memorya. Kaya kapag may nagsabing, hindi mo ba ito naaalala, nang may kumpiyansa, napapaisip ka agad, baka nga nakakalimot ako. Baka ako ang mali. At dito nagsisimula ang pagdududa sa sarili. Hindi mo na alam kung anong totoo at alin ang namanipula. At yan ang goal ng gaslighting, kunin ang kontrol sa realidad mo. Mga halimbawa, partner mong sinasabing pinag-usapan niyo na raw ang isang bagay, pero wala ka namang matandaan. Hindi mo ba naaalala? Pinayagan mo ko nung isang linggo pa. Boss mong sinabing in-inform ka na raw sa bagong deadline, pero wala sa record mo. Hindi mo ba naaalala? Sinabi ko yan sa meeting. Kaibigan mong biglang may ibang version ng isang nangyari, para palabasing ikaw ang may mali. Grabe, hindi mo ba ito naaalala? Nandun ka pa nga. Ang masama, kadalasan ang bersyon nila ng kwento ay pabor sa kanila at laban sa'yo. Warning signs ng gaslighting. Sobrang kumpiyansa sila sa version nila ng kwento. Nagbibigay sila ng sobrang detalyado o dramatic na proof. Kapag di ka sumang-ayon, sila pa ang magagalit. Parang ikaw ang may problema. Lagi kang pinagdududahan at napapaisip ka kung nag-iimbento ka ba ng alaala. Sa tagal ng ganitong pattern, pwede kang mawalan ng tiwala sa sarili mo. At yan ang gusto nila, ang kontrolin ang narrative, hindi ayusin ang katotohanan. Stoic Strategy. Sa harap ng ganitong manipulasyon, huminga ka ng malalim. Huwag mong hayaang mawala ang kumpiyansa mo sa sarili mong perception. Sabihin mo, hindi yan ang natatandaan ko, pero mas okay sigurong balikan natin ang facts. Ako ay maingat sa mga mahalagang bagay, at sa ngayon, wala akong record niyan. Mas gusto kong pagtuunan ng pansin ang kasalukuyan kaysa magdebate sa memorya. Hindi mo kailangang patunayan ang alaala mo sa kanila. Ang mahalaga, panindigan mo ang totoo mong naramdaman at naalala.
Panghuling paalala, kapag narinig mo ang "hindi mo ba ito naaalala?" mula sa isang taong paulit-ulit kang pinagdududahan, alamin mo agad kung ito ba ay honest na tanong o taktika ng kontrol. Tiwala sa sarili ang unang nawawala kapag may nanloloko. Pero ngayong alam mo na ang teknik, hindi mo na kailangan malito. Hawakan mo ang katotohanan mo. At kung may hindi malinaw, hanapin mo ang ebidensya, hindi ang validation nila. Ngayon, nalaman mo na ang limang tanong na ginagamit ng mga sinungaling para manipulahin ka, palabasin na sila ang tama at ikaw ang may problema. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Bakit naman ako magsisinungaling diyan? Kaya mo bang itago to? Sinong nagsabi niyan? Hindi mo ba to naaalala? Kung titignan mo, hindi lang ito basta-basta mga tanong. Ito ay mga sandata, pino, tuso, at madalas ginagamit para sirain ang katotohanan. At ang pinakadelikado sa lahat, hindi ito sinisigaw. Hindi ito lantarang panloloko. Ito'y ginagawa sa paraang magpaparamdam sa iyo ng hiya, pagdududa, at guilt. Ngayong kilala mo na ang mga tanong na ito, mas alerto ka na. Hindi ka na basta-basta mapapaniwala sa sweet talk, drama o pa-victim na approach. May kakayahan ka ng tumigil, mag-isip at magtanong pabalik. At yan ang tunay na stoic power. Ang hindi agad mag-react, kundi mag-reflect. Ang hindi pagpadala sa emosyon, kundi manatiling matatag sa prinsipyo. Mahalagang tandaan, hindi masama ang magtanong, hindi mali ang magduda. Ang masama ay ang pagbulag-bulagan, kahit may mga senyales ng hindi tama. Kapag may taong talagang may malasakit sa'yo, hindi sila maiinis sa tanong mo. Hindi sila iiwas. Sila mismo ang lalapit para linawin ang lahat. Anong gagawin mo ngayon? Ang pagkakaalam ng teknik ay simula pa lang. Ang tanong ngayon, gagamitin mo ba ito? Kaya simula ngayon, magtiwala ka sa instincts mo. Huwag kang matakot magtanong kapag may hindi malinaw. I-document mo ang mga usapan sa manipulative na tao, huwag kang umasa sa memorya lang. Praktisin mo ang stoic strategies na tinuro ko sa bawat tanong. Sa simula, maaaring awkward. Pero kapag naging bahagi na ng pag-uugali mo, ikaw na ang may kontrol sa sarili mong katotohanan. Para sa iyo at sa komunidad mo, hindi lang ito para sa sarili mong proteksyon. Ang kaalaman na ito ay panangga rin para sa mga taong mahal mo sa buhay. Ibahagi mo ang video na ito sa kaibigan, kapamilya, o katrabaho na alam mong kailangan ng proteksyon sa mga manipulador. Dahil kapag tayo-tayo ay mulat na, mas mahirap na tayong paikutin. I-comment ang, "Hindi ako basta-basta maloloko." Kung may natutunan ka sa video na ito, like mo na ito, i-share sa iba, at subscribe para sa mas marami pang stoic na karunungan na magtatanggol sa iyo sa panahon ng kasinungalingan. At tandaan, ang tunay na tiwala ay bunga ng katapatan, hindi ng pressure. Piliin mong magtiwala sa mga taong nagpapakita ng katotohanan, hindi sa mga sanay magtago nito.